See you make your way through the crowd and say, sabayan niyo ako, guys! Little did I.
Kasi dapat kanina 11 pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit.
Nasa hot seat ngayon ang kapamilya artist na si Francine Diaz matapos kumalat ang video na nagmumungkahing siningitan niya at inunahan mag-perform on stage ang bandang Orange and Lemons kahit na dapat ay siya ang panghuli sa pila ng mga performers sa event ng San Jose Occidental Mindoro nitong April 30. Alamin ang buong detalye. Kalat na kalat ngayon ng videos na kuha sa insidenteng naganap between Francine Diaz at bandang Orange and Lemons nitong nakaraang Martes ng gabi, April 30, sa isang event sa San Jose Occidental, Mindoro. Ayon sa ulat ng pep.ph, base sa ipinost na videos ng ilang netizens sa Facebook at X, mula sa event, nagpe-perform ang bandang Orange and Lemons. Pero sa kalagitnaan ng kanilang pagtatanghal, pinatigil sila sandali ng host para ipakilala si Francine na babati lang daw.
Bago tayo makijam sa ating banda, may isa munang gustong sumorpresa sa inyong lahat. Handa na ba kayo, Oxy?
At doon na nga umappear si Francine Diaz sa stage na siya namang ikinadismaya ng nakaredy ng Orange and Lemons. Ngunit pagkatapos bumati ni Francine ay nag-cue na ito to play the music para kumanta.
Okay, song please play.
Ayon sa statement ng lead guitarist ng banda na si Clem Castro, alas 11 pa dapat sila na isalang sa stage performance pero na-delay iyon dahil siningitan sila at inunahan mag-perform. Kita sa videong ibinahagi ng netizens ang pagkadismaya ng lead guitarist ng banda, kaya yamot ito na nag-walk out sa stage. Dahil sa kaguluhang naganap, kahit na ilang beses na nag-cue ng play the music si Francine, ay walang tumutugtog para sa kanya or nag-play ng music. Bukod pa dito, ang maririnig na paputol-putol na malakas na tugtog ng gitara sa background, dahilan para hindi marinig ni Francine ang music. Kaya kahit mangiyak-ngiyak sa inis ay itinuloy ni Francine ang performance, kahit akapela na lang at inutusan na lang ang audience na sabayan siya sa pagkanta.
See you make your way through the crowd and say, sabayan niyo ako, guys! Little
Dahil dito ay bumilib ang marami sa professionalism na ipinakita ni Francine sa kabila ng lahat. Mapapansin rin na habang kinakausap ni Francine ang audience ay mayroong komosyon sa likod at ang miyembro ng banda ay nag-walk out na ng stage habang banas na sumisenyas.
Sa ulat naman ng Inquirer.net, base sa comment section ng mga videos na mula sa naturang event ay isang staff member ng Sound System Department ang nagbunyag na sa kanilang line-up si Francine ang huling nakatakdang mag-perform. Kaya hindi nila alam kung sino ang dapat nilang sundan para sa music, lalo pat nasa stage na ang parehong artist. Hindi po namin alam kung sino po ang susundin namin. Nasa program po lahat na last po si Ma'am Francine. Pero siningit po ng manager ni Ma'am Francine na siya unahin kahit hindi po nila nasabihan ang Orange and Lemon. Samantala, makalipas ang komosyon ay mapapanood ang Orange and Lemons na nagbalik sa stage at humihingi ng paumanhin sa nangyari. Anila kailangan nilang sabihin ang kanilang saloobin. Dapat daw kasi ay bandang alas 11 pa sila naisalang sa stage. Hinaing nila na sana naman raw ay walang sumisingit. Batid ng audience na walang ibang pinatutungkulan ito kundi ang young artist na si Francine Diaz. Respeto lang, giit pa ng Orange and Lemons.
Kasi dapat kaninang 11 pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Respeto lang ba?
Samantala, makalipas ang event ay nag-share si Francine sa kanyang IG story ng isa sa mga regalong natanggap niya mula sa fans noong nakaraang gabi at nag-thank you siya sa kanilang pananatili kahit na late na siya nakapag-perform. Inilagay niya sa caption, "Mad respect for everyone who stayed up late. Respect goes both ways." Samantala, karamihan sa mga komento ay nagsasabing pagkukulang daw ito ng organizer. Ano pong masasabi nyo sa insidenteng ito? Share your thoughts below.